Ang ating reflection sa araw na ito ay matatagpuan sa Philippians chapter 1 verse 3 to 8. Pasasalamat, pag-ibig, at pagtitiwala sa Diyos. Sinimulan ni Pablo ang kanyang sulat sa mga taga-Filipos sa pamamagitan ng pagpapahayag ng pasasalamat sa Diyos para sa kanilang pananampalataya. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng pasasalamat sa ating mga panalangin. Ang paglalaan ng oras upang magpasalamat sa Diyos para sa mga taong bahagi ng ating buhay at para sa mga biyayang natanggap natin mula sa Kanya ay nagpapalago ng ating espiritu ng pasasalamat at pagpapakumbaba. Buong puso ring inaalala ni Pablo ang kanilang pakikibahagi sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo mula nang siya'y ipadala ng Panginoon sa Filipos hanggang sa kasalukuyan. Tayo naman kaya, naaalala ba nating magpasalamat sa Diyos para sa mga taong dinala niya sa ating buhay, lalo na sa mga tumulong sa ating paglago sa pananampalataya? Sa makabagong panahon ng teknolohiya at social media, napakadaling magpadala ng mensahe. Naglalaan ba tayo ng oras upang kumustahin o ipaalam man lamang sa mga tao na sila ay nasa ating mga dasal at alaala? Si Pablo ay sumulat ng liham sa mga kapatiran sa Filipos upang ipahayag ang kanyang kagalakan sa pananalangin para sa kanila at ang kanyang mga alaala ng biyaya ni Kristo dahil sa kanilang pakikibahagi. Ipinapakita ng mga salita ni Pablo na ang panalangin para sa iba ay hindi isang obligasyon, kundi isang gawa ng tunay na pagmamahal at pasasalamat sa Diyos. Siya ay nagpapasalamat dahil binigyan siya ng pagkakataong maging bahagi ng espiritual na paglalakbay ng mga taga-Filipos. Ipinahayag din ni Pablo ang kanyang pagtitiwala na ang Diyos na nagsimula ng mabuting gawain sa mga taga-Filipos ay dadalhin ito sa kaganapan. Ipinapakita nito na dapat tayong magtiwala sa katapatan at soberanya ng Diyos sa ating mga buhay. Kahit sa mga panahon ng kawalan ng katiyakan o kahirapan, maaari tayong manalig na ang Diyos ay patuloy na kumikilos para sa ating ikabubuti.
Ang malalim na pagmamahal ni Pablo sa mga taga-Filipos ay naipapahayag din sa pamamagitan ng kanyang pananabik sa kanila na katulad ng pag-ibig ni Kristo. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng tunay na pag-ibig at pag-aalaga sa isa't isa bilang bahagi ng katawan ni Kristo. Ang ating mga relasyon sa kapwa mananampalataya ay dapat itaguyod ng tapat na pagmamahal at habag na sumasalamin sa walang hanggang pag-ibig ni Kristo.